Welcome back to my channel, The Hustler's T V. Sa mga bago pa lang po sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Ang video ko pong ito ay magbibigay lang po ako sa inyo ng mga technique o tip sa pagpipinta ng mga fairings ng motor nyo, D I Y. Yan. Marami akong napapanood na tutorial na medyo naliligaw po ang mga susunod sa mga tutorial na yon. May nakita kasi ako na, na tutorial na lihis talaga sa uh, tamang pamamaraan ng pagpipinta. Although na ito ay D I Y, pero dapat talaga ayusin kasi sayang din ang budget, di ba? Lalo kung medyo nagtitipid tayo, sa kagustuhan lang natin maisaayos ang fairings ng ating mga motor. Meron tayo mga nabibili kasi mga ready to spray, yung mga spray paint, no? Katulad ng mga kalimitan na napapanood ko, yung Bosny. Dati ginagamit ko dyan Pylox eh. Ewan kung may Pylox pa. So, ang nagdadala dyan talaga sa pagpipinta ay ang primer. May mga nabibili na tayong ready mix na primer, yung ini-spray na lang, na nabibili na sa spray paint. Okay rin yon kung talagang uh, wala naman tayong ganong alam sa automotive painting. Yan. Pero talaga ang the best na, na pagpipinta o na, na application para tumibay ang pintura ng inyong fairings ay una-una po sa primer. Kailangan po kasi maganda ang primer. Madadami po kasi yung ating ipinintang kulay at yung ating top coat. Mababaliwala po yan. Kaya kailangan po ang matibay po sa pagpipinta natin ay ang primer. Meron po kasi ako napanood minsan tutorial. Uh, nagpinta ng bakal. Porkit itim yung bakal, uh, o metal, eh, hindi maiiwasan na nagkakaroon ng mga natatalupan yung pintura. Yan. Hindi po porket itim to at bumili na kayo ng spray paint na black, ay idediretso nyo ng pintura kagad ng black. Oo, maganda. Maganda sa, siya sa paningin pag sa video. Pero in actual, hindi po ako maniniwala na maganda ang result. Kasi iba po yung, iba po yung may primer. Pantay po siya. Kasi yan, yung mga portion na walang primer, sumisipsip po yan eh. Ah, medyo dumadapa yung pintura. At ang primer, siya yung nagbibigay ng ganda ng kapit sa ating pintura. Kaya ugaliin po natin, pag nagpinta po tayo ng ating mga fairings o metal, lagyan po natin lagi ng primer. Maliban na lang po, yung pinintahan nyo ay pantay pa at wala naman siyang tuklap. Ang gawin nyo, lihain nyo lang siya ng uh, one thousand, padaanan nyo ng konting thinner, bilisan lang yung acrylic thinner o urethane thinner, bilisan nyo lang para pagbuga nyo ng pintura ay kapitan. At unang application niyan, para sigurado kayong kakapit, pa paambon muna, huwag nyo kagad lalawain. Kasi pagka nilawa nyo po ang pag-spray, may tendency na magkaroon siya ng, ng parang butas buwan kung tawagin. Hindi balatsuha. Ang balatsuha kasi, or yung orange peel, yun yung uh, mga parang umbok-umbok, bukol-bukol. Yung baliktad naman yung butas ng buwan. Hindi kumakapit yung pintura sa portion na yun para may langis o tubig. Yun yun. O kaya pinaka the best talaga, bago kayo mag-apply ng second coat o yung pangkulay, ay siguraduhin nyo munang may primer. Isang advice ka ho pala sa pagpa-primer. Ang spray paint primer, pwede na po yan. Kung talagang tipid na tipid tayo, gusto lang natin na maging maganda o presentable yung ating mga pairings ng motor, ah, okay yan. Pero kung ako po ang masusunod, gagamit po ako ng primer na may catalyst. Yan pong epoxy primer or yung spray peeler na pang urethane. Kung wala tayong spray gun compressor, siyempre mapipilitan tayong bumili ng mga spray paint na primer. Ang primer, i-brush nyo na lang muna. Medyo tiyagaan lang. Lahat malaki ang mga pairings nyo, mga gatong kalaki. Ayan, medyo tiyagaan lang kasi mahirap pantayin. Siguro two to three na patong. Kapalan nyo lang. Ay, epoxy primer naman, pag natuyo yan, pag kinapalan nyo, maganda. Or yung spray peeler, ganun din yan. Pag napatungan nyo na yan, lihain nyo muna siya ng mga two forty or three sixty. Lihain nyo para mawala yung guhit ng brass. Pagka medyo nawala na yung guhit ng brass, lihain nyo siya ng eight hundred. eight hundred. So, datapa na yan. Pag dapa niyan, saka nyo Kung napantay na yung primer, saka nyo applyan ng spray paint na pangkulay nyo. Siguro mga tatlong patong. Basta tatandaan nyo, lalo kayo ay nasa outdoor, mahangin, kada spray nyo ng color ay, ay lilihain nyo. Lilihain nyo at least ng mga eight hundred. Tatanggalin nyo lang yung mga parang yung whiteheads, yung mga blackheads, yung mga magaspang. Eh magaspang kasi yan eh, kada spray, hindi maiiwasan yan. Lalo't nasa outdoor kayo. Mahangin. So, is, banayad lang, huwag nyo tutuklapin, lalo yung mga kanto. Yun nga pala, ang mga kanto, ang medyo kakapalan nyo. Madali siyang mapudpod. Lalo pag nililiha. So, pagkaliha nyo, mga eight hundred, spray nyo ulit. Mga tatlong patong. Every time na kayo ay mag-i-spray, lagi nyong hipuin kung may magaspang. Pag may magaspang, lihain nyo, huwag nyong patungan ng patungan dahil yung gaspang na yon matatabunan ng uumbok din. Hindi rin siya mawawala. So, kailangan laging smooth siya, makinis. Ayan. Like kung na kayo nakatatlo na at nakita nyo yung pantay na, suwabe. Applyin nyo na ng top coat. Sa pag-a-apply ng pintura top coat, may fumes pa hong tinatawag yan. Merong oras yan na dapat applyin ulit ng panibagong pintura. Kasi pag hindi nakalabas yun, may tendency lumobo pag nainitan. Pag nainitan, may tendency lumobo. Kaya yon, pinasisingaw muna yung fumes niya. Kailangan makatuyo. Yung bang pag pinisil nyo na ng, ng ganyan, pinares mo ng daliri, ay hindi na bumabakat yung fingerprint. Ibig sabihin, tuyong-tuyo na. Then liha, then apply ulit hanggang sa mapantay. Ang top coat, gusto mo ng the best na kintab. Ang acrylic kasi, uh, hindi niya kaya ikintab ng kasing kintab ng urethane. Iba kintab talaga ng urethane. Pero makintab na rin siya. Sikreto lang dyan, kapalan nyo. Siguro five to ten na patong ng acrylic top coat. Liha lang ng liha, ha, gada patong. Kung may mapa, masasalat kayo magaspang. Pero merong mga pintura na hindi dapat lihain pag itatop coat na. Nagkakaroon kasi ng variation. Ito yung mga metallic na pintura. Tulad ng silver, ayan, yung mga sparkle irid, hindi pwedeng lihain yan nang lalagyan mo na ng top coat. Pwede mo siyang lihain kung maliliha mo lahat ng portion, yung wala kang lalampasan, hindi ka mag-i-skip. Yan. Ano ba yung variation? Yung variation, yun yung pagkakaiba ng kulay. Pagka binugahan mo ng top coat, makikita na siya doon. Magiging visible yun doon. Hindi siya magiging pantay para nagkakaroon siya ng guhit. Ayan. At meron ding pintura na nangangailangan muna ng base bago mo siya i-direct na i-apply o ipang-finish na kulay. Tulad ng pearl white. Ito, pearl white to eh. Ito, uh, pearl white.
Ito, katulad nito, uh, ito ay pearl white. Bago mo i-apply ang pearl white, kailangan ka munang mag-base ng white kasi siya ay translucent na kulay. Pag ibinuga mo siya kahit ilang patong na, ay makikita mo pa rin yung ilalim. O kung may dumi, lalabas at lalabas pa rin dumi. Kaya itong pearl white, isa sa pinakamaselang na pintura pag ito ay ini-spray, lalo na't mag-i-spray ka sa outdoor. Ayan, hindi magandang i-spray ito sa outdoor kasi lalo't mahangin, may mga dumi na dumadapo. Pag naibuga mo to, na, napalaman siya, maobliga ka na mag-white ulit. Ganun po siyang kasensitive. Imagine niyo, patapos ka na, magwa-white ka ulit. Then, saka mo bubuga ulit ng pearl white, nadumihan ulit, magwa-white ka ulit. Ganun siya kasensitive. At meron din naman na pintura na kailangan mag first coating ka o after ng primer, magpopondo ka ng color black. Ayan, katulad niya mga seven colors. Ayan, maganda yung seven colors pag ang ipinondo mo ay black. Yan yung pintura na kung nakakakita kayo, bihira yan eh, kasi napakamahal. Uh, yan yung parang kulay sa laging to. Nagigreen, nagbabiolet. Nag-start ako magpinta niyan, ang isang quart noon, hindi ako nagkakamali, is thirty-eight thousand. Isang quart lang o isang tabo, ganun siyang kamahal. thirty-eight thousand. Eh sa kotse, magagamit mo, tatlo. Tatlo na quart. Kaya yun ang mabigat sa seven colors. Yan, black ang maganda na pang base. Difference nga pala ng mga spray paint, ingatan nyo lang siyang mapatakan o mabasa ng gasolina. Ayan. Na ano siya, uh, nalulusaw, nagkakaroon ng bakat, pumapangit. Hindi katulad ng urethane. Ang urethane kasi matibay. Ayan. Sa urethane, medyo ingat nga lang tayo. Pero sa mga spray paint kasi, uh, wala, kalimitan yung acrylic eh. Pero okay na rin kasi before urethane paint, acrylic ang ginagamit talaga namin noon. Naging problema lang, ang namumutok daw. Mga acrylic namumutok. Pero katagal ko nang ginamit niya, hindi ko naranasan. Sa tingin ko, baka nasosobrahan ng acrylic flow. Kasi pagka malamig ang panahon, nilalagyan ng acrylic flow para kumintab. Pero hindi rin maganda yung may acrylic flow. Mas maganda pa meron kayong heater talaga, spotlight, may, mainit. Doon nyo ipatutuyuin kaysa lalagyan nyo ng flow. Ang flow, maganda siya. Kaya lang sa tingin ko siya yung kaya pumuputok. Hindi ko kasi inugali mag-flow eh. Ginagamit ko lang ang flow, alam mo, sa mga lacquer. Lacquer flow. Sa mga furniture, sa mga cabinet, yung mga, kung tawagin, duko. Ang duko kasi is brand yan eh. Nasanay lang duko. Yung mga minasilyahan, yung mga pininis talaga. Pwede yung flow. No? Pero pag mga sasakyan, huwag mong ugaliin na maglagay ng flow. Yan, kahit sa mga pairings ng motor. Magbuga kayo, number one, mainit ang panahon. Lalo pagka primer.
Sa pintura, basta kailangan natin ang primer ang pinakamaganda. Second, ang top coat. Ang top coat kasi siya yung protection naman para sa mga gasgas. Ang primer naman, siya yung protection para sa mga corrosion, sa mga tuklap, sa mga umaalsa. Yan ang kailangan natin. Primer kasi magmumula lahat. Kahit ang ganda ng finish mo, ang ganda ng finish mo, pero dinaya mo, hindi mo siya nilagyan ng primer, hindi po tatagal. Konting mapaltok lang yan, tuklap siya. Or either pag nagtagal, na, nainitan na nainitan, naulanan, nagkaroon na siya ng mga crack-crack. Kaya huwag po kayong mag-i-spray ng walang primer. Basta pwede kayong mag-spray lang ng primer kung meron ng pintura at makinis. Lihain nyo na lang one thousand. Sabunin nyo ng uh, Joy Liquid, yung dishwashing, yung ginagawa natin panghugas sa plato. Maganda yan, Joy. Yan. Lagi nyo sasabunin kasi hindi maiwasan na merong itong mga langis. Dahil ginagamit nyo, nalalangisan ng mga galing sa tambucho, ng mga sasakyan. So, kailangan ugaliin nyo rin laging nakasabon. Sa pagbabapping, kung ikaw ay baguhan, manood ka lang ng mga tutorial na tama. Ang pagbabapping kasi lilihain to ng two thousand. Gusto mo talaga makinis-makinis, tulad nito. Tulad nito. Meron na akong in-upload na video regarding sa pagbabapping. Ayan, uh, miski lapitan nyo yan, walang daya. Makinis. Kasi sa mga ibang tutorial, makikita nyo sa video makinis. Pero hindi po ako naniniwala na yun lang ang ginamit. Ganong klase ng procedure ang, o application ang ginawa ay ganun ang ka-smooth o kaganda yung pintura. Hindi, ang video kasi <laughs> sa totoo lang, daya po yan eh. Pero eto, pag nilapitan nyo po yan, kahit salatin nyo po yan, wala po kayong makikita mga uh, butlig-butlig dyan. Yung mga ibang tutorial kasi na walang primer, manipis lang ang pagkakapintura. Pero pag pinakita nyo sa video, kala nyo ang ganda. So hahanga tayo, lalo't wala naman po tayo talagang alam. Pero maraming sala kasi tutorial po yan eh. Na ililigaw po natin ang mga viewers natin sa tamang, sa tamang procedure. Dapat magturo po tayo ng tama po kasi may mga gastos po yan. Kawawa naman po yung mga susunod po sa instruction nyo na mali po. Sana po kung wala naman po tayo talagang malawak na karanasan sa pagpipinta, wag muna po tayong magbigay ng isang tutorial na hindi po angkop o mali po. Mayroon pa nga pa po palang isa, katulad po sa mga pipe. Ayan. May basta nag-spray lang ng nabibili na acrylic uh, spray paint. Ito lang po, baliwala po yun. Kakainin lang po yun ng init. Kahit yung mga high temp, ah, hindi naman po ganun siya talaga na katibay eh. Are siguro baka mayroong mga brand talaga na high temp talaga. Ako dati ga, gumagamit ako niyan. Taas talaga yung ano niya, temperature, no?
Uh, talagang ano sa init. Pero ang ginagawa ko, pinatatakbo ko muna yung makina. Then iinit yung pipe, bubugahan ko talaga siya. Kita mo talaga umuusok na may pintura. Sinasabay ko sa init. Ganon kasi talaga ang pagbubuga ng high temp. Hindi yung binugahan mo, patay ang makina, malamig. So pag yan ay uminit, baliwala. Iba yung nasana yung high temp uh, na pintura na mainit mo ibinuga. Pero siyempre, pare-pare naman tayo hindi eksperto dyan. Yan ay naaayon lang sa ating mga nababasa direction sa battle ng ano, spray paint. Uh, sabing high temp. Pero uh, sa init, walang matibay eh, di ba? Kahit anong ganda ng pintura, walang matibay, lalo't nag-overheat, nagbaga yung pipe, luto eh. Pero mas matibay naman yung sinasabi ko sa inyo application. Pag binuga nyo po yung high temp, kailangan nakatakbo yung makina. Ang tanong nga lang diyan, mapupulido ba? Yun ang mabigat. So, kailangan talaga balutan natin ng husto yung mga dapat balutan para hindi maanggihan ng pintura. Medyo mahirapan lang tayo doon sa portion na malalim. Hindi mo kayang bugahan basta-basta. Tayo po ay magdi-D I Y. Kung ano man po ang gagamitin nating pintura, acrylic man, na urethane, gamit man tayo ng air compressor at spray gun, or yung mga nabibili ng spray paint, huwag nyo pong kalilimutan na bago nyo pintahan ng kulay o ng top coat, lagay nyo po muna ng magandang primer. Primer po kasi ang siyang nagdadala po sa pintura. Pag hindi po maganda ang primer, sayang lang po yung ipininta nyo. Dahil either mag-crack, matuklap, magkaroon ng bubbles, or mabaliwala talaga yung ginastos nyo at yung ganda. Then second na lang yung, yung top coat. At advice ko rin sa top coat, lalo't medyo uh, delikado, natutuluan ng gasolina, mag-urethane top coat na lang kayo. Ang urethane top coat nga pala, syempre, uh, spray gun na gagamitin niya, air compressor. Uh, maaari, tapusin nyo sa buong araw ang top coat kasi pag pinakabukasan nyo pa, kahit ginamit nyo na yung top coat ay itong ginamit nyo nung unang application, minsan nagkakaroon ng reaction, nagkakaroon ng alsa o kumukulubot yung top coat. Hindi ko alam. Yan ang ma-, ma-, naging problema namin sa urethane top coat. Sana po ay makatulong sa inyo ang video ko pong ito at kung ito po ay inyong nagustuhan, baka pwede naman po makahirit sa inyo ng isang like po dyan. At para naman po sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers T V. Thank you for watching, keep safe, and God bless!